Hello mga kasaka, update po tayo sa mga baboy ko na ninety days or three months na po sila ngayon. So ayan, andyan sila oh. Ang mga baboy ko mga kasaka sa ngayon ay three months na po sila, to be exact. Ngayong uh, June or July nine, ngayong July nine ay three months na po sila or ninety days. So ayan po sila oh. Uh, kung ako ay magbibigay ng aking review sa mga baboy ko ay talagang magaling, mahusay. Talagang nakakabilib po ang kanilang paglaki ngayong three months na ito. Oh. Pwede na silang ibenta oh. Okay, yan oh. Napansin ko lang sa mga ito, kapag sila ay talagang nabusog na, ay hindi sila mapakali eh. Talagang gusto na nila yung mahiga at mamahinga. Ayan po yung katangian ng mga baboy kapag malalaki na po talaga yung kanilang pangangatawan. Talagang gustong gusto nila yung nakahiga na lamang sila. Okay? O yan. So, yan po ay matatawag nating mga katangian ng mga baboy natin yan. Kapag talagang malalaki na sila. Gaya nito. Okay? So, ngayon naman ay update ko kayo sa presyo ng uh, live weight. Sa amin ngayon ay two hundred po ang live weight. So, last time sinabi ko din na mag-update tayo sa presyo ng mga biik. Ang biik ngayon sa amin po ay naglalaro sa three thousand. three thousand five hundred to four thousand, depende po sa lakihan at uh, breed. So, yan po yung update ko sa live weight at saka sa presyo po ng ating mga biik. So, ang mga ito po, kapag talagang nagigipit tayo, ay pwede na po silang ibenta. Ayan, oh. Meron akong uh, kaibigan na ang sabi niya, talagang mainam rin daw yung pagbebenta ng tatlong buwan sa ating mga baboy kasi uh, ang mga yan ay malalaki na at konti pa yung naipapakain na feeds. Eh, ganyan yung paliwanag na, paliwanag niya, okay? So, malusog sila, magaling kumain at saka talagang talagang kung makita natin, natin ay aktibo sila sa kanilang pangangatawan, no? Ang lalaki na nila talaga, oh.
So ang tanong ay, nakuha ko ba yung twenty-five kilos ngayong buwan na to sa mga baboy ko? Nakuha ba nila yung twenty-five kilos na da-, inaasahan natin? Ang sagot ko dyan ay big yes. Nakuha ulit nila yung twenty-five kilos ng kanilang, uh, timbang sa buwan na ito. So meaning to say, sa tatlong buwan na yan na pag-aalaga ko sa kanila, ang laki-laki na tayo yung isang to, ay dapat mayroon na silang seventy-five kilos ngayon na nakuhang timbang magmula nung sila ay maiwalay. So, yun, sabi ko nga, mga iba dito eh, mga eighty plus na eh. So, ibig sabihin nun, nakuha nila yung twenty-five na kilos na naman ngayong buwan na to. So, ayan. So, ayan po yung, uh, dapat nating bigyan pansin na dapat ang mga baboy natin sa isang buwan ay nakakakuha sila ng twenty-five kilos. So, ang mga to ay naglalaro na sa eighty kilos ang mga isa sa mga to eh. Yan oh. Hmm. Ayan. Yung isang dun eh, laki-laki na oh. So, yan po natin tinitignan yung mga baboy natin. Ganyan po natin sila binibigyan ng pansin sa kanilang timbang, sa kanilang paglaki. Basta nakakuha sila ng twenty-five kilos sa isang buwan, okay na po yun. O, so ngayon, uh, suma ko dito eh, eighty plus na ang mga to eh. Mahigit eighty plus na po. Mga iba dyan eh, siguro mga ano na yan, kung hindi man mga eighty ay siguro naman ay lampas eighty. Ayan. Hmm. Hindi sila ano, hindi sila magkakatulad. May mga iba talaga na medyo maliit din, pero at least nakuha nila yung timbang na eighty. Okay. Sa kanilang, uh, timbang sa tatlong buwan na yan. So ayan mga kasaka ah. Pwede nang ibenta ang mga yan ah. Hmm. Okay. So kung nagigipit kayo, eh pwede nang ibenta yan. Ang tanong, ang tanong ko sa inyo ay kung kayo ay may-ari ng mga baboy na to, kayo ang nag-alaga sa mga to, ibebenta nyo na ba ngayong uh, tatlong buwan na sila, ngayong naka eighty na sila, ngayong malalaki na sila? Yan ang gusto kong marinig na kasagutan sa inyo mga kasaka. Okay, so ayan ha. Hinihintay ko yung inyong mga kasagutan mga kasaka. Yung mga yan, ang laki-laki na yan oh.
So kung may mga topic kayong gustong kong uh, bigyan pansin, kung gusto ninyong may paliwanag ko yung mga topic na yan na gusto ninyo para sa ating pagbababoy sa uh, backyard lamang yan, yung pig, pig uh, raising or hog raising sa ating mga bakuran lamang, eh, sabihin nyo lang po para ako ay i-explain ko yung topic na yan. Pag-aralan natin ang mga topic na yan. Pag-aralan natin nat-, nating lahat at mag-share po tayo ng ating mga ideas. So ayan mga kasaka, oh. Hmm. Laki na ng isa dun, oh. Hmm. Hmm. So ayan mga kasaka ha, na-update ko na kayo sa live weight, two hundred pesos ang live weight dito sa amin ng baboy. Saka yung biik naman ay naglalaro sa three thousand, three five to four thousand. Depende po yan sa breed at laki ng mga biik na yan. So ayan mga kasaka, sana ay nabigyan ko kayo ulit ng konting idea at uh, na-update ko na kayo tungkol sa mga baboy ko at nabigyan ko na kayo ng konting paliwanag patungkol sa kanilang kalusugan. Okay, sa kanilang katangian at sa kanilang mga sitwasyon sa pagkataong ito. Ngayong three months na po sila. Ang kulit nila, oh. Oh. Nahiga na yung isa doon na malaki. Hmm. Hmm. So ayan mga kasaka, kasamahan niyo ako sa iba ko pang mga topic. Sa next kong topic ay siguro magbibigay ulit ako kayo ng mga tips ng mga pamerienda sa ating mga baboy. Yung mga halaman na nandiyan lang sa bakuran natin, sa tabi natin. Yan yung mga gusto kong ulit bigyan pansin. Para naman mas uh, nakakatipid tayo sa feeds at higit sa lahat, organic ang mayan, maganda sa kanilang pangangatawan. So ayan mga kasaka, kung bago kayo sa channel ko, please uh, subscribe na lang po. Kung mayroon kayo natutunan, share natin sa iba. Oo. Kung kinaya kong mag-alaga ng baboy, kaya nyo rin mag-alaga ng baboy sa bakuran ninyo. Kahit isa lang o dalawa lamang. Yan mga kasaka. Hmm. So, bye-bye na sa atin. God bless sa ating pamilya. Ingat po tayo sa ating ginagawa. So, maraming salamat mga kasaka sa panonood sa channel ko. Uh, at uh, sana na po ay uh, tunghayan ninyo yung iba ko pang mga videos na susunod patungkol naman po sa mga pamerienda sa ating mga alagang mga baboy sa backyard lamang po yan. Salamat and God bless.